Akala ko nawala. Diyos ko, pala pala nilagay.
Ayan, matanda na. <laughs> Hi guys! Nandito kami sa Paya Lebar again. So nahanap ko na si Gemma. <laughs>
After one week.
After 1 week, nahanap ko siya. <laughs> Di ba, hinahanap ko si Gemma doon sa video ko. Ito na yun guys. Kami ulit. Siya jowa ko muna ngayon. <laughs> So dito kami. Kasi dito lang naman siya nagtatambay. Ayan, maraming afam ulit. <laughs> Ayan, ganyan. Para lang may upload eh. <laughs> Kasi ano, ang hirap. Nakaharang ang laki ng dudo. <laughs> Eh siya naman humarang eh. Ganon siya ng ganon eh. Pinay talaga, wala. So sa ano tayo? Singapore Center. Okay. Ma'am, alam mo ba na nasa fourth floor yung ano? Cars? <laughs> Joyce! Pwede bang i-cars mo naman kami, Joyce? Nagkikrib talaga kami ng Carls kasi matagal na kaming hindi nakapag-Carls. $10 lang naman yung isang order. $10 ba? $9?
$9 something, 9.
O di $10.
Grabe naman, te.
Pinay yan.
Hindi, marami rin naman.
<laughs> Ay, Pinay ang itsura eh. Kasi ang mga Indo, hindi ganun din pero hindi sobra.
Hindi, grabe naman sila.
Tingnan mo naman ang mga ano ng ano. Oh.
I don't want to remind you again.
Naka-earpiece ako kaya hindi siya masyadong ano yung tugtog dito. Kasi naka-earpiece ako. So parang naka-off na rin siya. Ay, Christmas na sa ano?
Doon nga, oh, Christmas to.
Ay, ganun.
Feliz Navidad. Sayo ko naman, wala na si Tita.
<laughs> Christmas! Merry Christmas everyone! Today is November, ano ba? 4, no 5. Kasi birthday ni Joyce yesterday. Oh! Birthday ni Lolo yesterday.
Di mo grinit.
Ka-birthday sila. Birthday, hindi, tumawag siya kay Nick. Nag-greet ako. Pinaano ni Nick ako eh. Oh, Nelia, mag-greet ka kay Lolo. Ay, happy birthday, Kong. <laughs> Nagulat pa ako kasi yung buhok niya patayo. <laughs> Sabi ko, ano nangyari? <laughs> Kagigising lang. Kasi di ba magkaibang oras. Magkaibang oras sa ano atin. Ah, pinagalitan na. <laughs> Ayan. Diba? Dam, tulungan mo nga ako mamaya.
Na ano?
Gusto ko i-move yung Christmas tree sa bahay. <laughs>
May mga box ka ba?
Wala.
Bata, o kaya yung garbage bag?
Bit-bitin. <laughs> Ang ganda ng Christmas tree.
Mahina mo naman eh.
Ay, wala na silang sale dito. O, meron nga, Dam.
Meron, meron, meron.
Tingnan natin, baka mayroong ano.
Meron pero mga bedsheet.
Baka naman hindi lahat. Baka naman hindi lahat bedsheet.
Wala, puro mga ano.
Doon banda, oh. Nagkalat.
Wala, pang bedsheet lang.
Ah.
Oh, I like this one.
Oh, I like it too.
This is good for cleaning, you know?
Really? How much is that?
Yes. 690.
690. It's expensive, ma'am.
Yala, expensive lang.
Not cheap lah. How many? How many inside?
3. 3?
3 ba? Dalawa lang eh.
3, 3, 3.
3. Eh, ang ganda nga siya.
Maganda siyang pang... Alam mo ba yung mga fiber dust? Ginagan-ganon ko muna bago ko imamap ng basa.
Kaya nga, maganda siya.
Kaya hindi ako nagwawalis eh. Ayoko ng walis, nakakangawit.
Ang laki naman ng braso mo, mangawit ka.
Di ikaw nang sexy. Sakit mo magsalita, animal ka.
<laughs> Ang laki. Kung makalaki ng braso ka rin kay Joyce eh. Ay, ang ganda ng ano.
Hindi kasi kinakahiya ko yung braso ko. Ay, nung makita ko yung braso ko, sabi ko, animal ka.
Pero lumit. Mas malaki pala.
Kinakahiya ko yung braso ko, pero mas grabe pala sa'yo. Sabi ko,
Ay, mga ano dito, mga running. M. Nandito yung X. Wala ba silang ano? Ay, meron silang ano ba to? Ay, bra. Naghahanap ako ng, actually, naghahanap ako ng bra.
wala ka nang dodo yan, pa hinahanap mo. <laughs>
Sakit, ang sakit nun, dam. Tago sa puso yun ah.
Tagos.
Ay, ito. Sakit mo magsalita, walang dudo. Talaga lang ah. Dinuduan na yan.
Check nga natin yung mga cup dun sa ano, kung magkano.
Ay, ang laki.
Parang Starbucks. Ay, hindi sa
Ano yan, sa 20 left.
ay, parang ano?
Ha?
Starbucks cup. Pati parang nga, kalaban nga ng Starbucks.
Hindi ni Starbucks. Ay, maganda yan siya, oh. Pang water. $10. Yung gingerbread dam, di ba? Mahilig kang magbili ng gingerbread doon.
Magbili.
Magbili.
<laughs> Kay ano, The Fiona.
Maganda siya. How much is that?
Hindi ko nga alam, wala mang price. Tara na, wala naman nakakita. Gusto ko to.
Pero dumihin ata. Dumihin yung puti. Pero laki-lakihan mo na.
Hindi kasi gusto ko yung magkasya lang sa bag.
Sa bag.
Isang kape lang naman, lakihan ko pa.
Oo. Pero how much? Wala bang nakalagay sa ilalim?
Kasi nagmamadali ako ng kape sa bahay. Pag lumalayas, kaya maganda yan.
Oo. Pero hindi sila naglagay ng price. Wala ba sa likod?
Walang price.
Or $10 all. All item $10. Pero hindi, di ba? Kasi may malaki eh.
Kaya nga eh. Wala eh. Nasa,
<laughs>
ano yung doble? Kaya,
Ay. Ang mahal din, ma'am, kahit na sale sila, 70, ano? 70 $70 kahit na sale. Ano yan?
buy two siya.
Ha?
Buy two.
Oh, buy.
Buy two, get one free nga eh. O di tatlo na yon.
Ah. Ah, shoes! Ah, siya. Tara, magtingin nga tayo. Para tatlo. 70.
Akin yung dalawa, sa'yo yung isa.
Aray ko.
Hindi, joke lang. Wala akong pera.
Tingin lang tayo, tingin.
No, 219 siya dati. Buy two, get one free. Puma, pag-ibig.
Kasi nakalagay naman kasi dyan from eh. Hindi lahat.
Ay, hindi lahat.
From. So, hindi lahat 70.
85.
Ah. Pero kung bibili ka ng dalawa, mayroon kang isang free.
Eh, ano yung ano?
So, bali 100 plus din yung mga gasto mo.
Oo.
Tapos mayroon kang isang free.
Pero,
Ayun, maganda yung ano. Oh.
pumatay, pumapag-ibig.
Kaya nga.
Pumapatay din pag nasubrahan sa pag-ibig.
<laughs> Tama.
<laughs> Kaya, ay, ang ganda. Ang ganda niya, oh.
Dumihin.
Dumihin. Eh, di ito.
Ay, maganda rin siya.
Unisex, no? Ang ganda. Ay, ang gaan siya. Kaya lang, mabigat sa bulsa.
Wala tayong pera. Doon na tayo, oh. Bibili ako ng ano, ng stand.
Ay, sorry. Buy two, get one free?
Oh, yes.
Yeah. Bili ka na.
Like, bibili ka ng tag 180 ay $80 yung isa, kailangan mong bumili ng dalawa para mayroon kang isang free. From nga eh, you know, from $70.
Bili tayo, tag-isa natin. Tapos yung isang pares hatiin natin.
Hatiin natin. <laughs>
<laughs>
O kung gusto mong isuot, hiramin mo na lang sa akin yung isa.
Oh, tapos pag gusto mo isuot, hiramin mo sa Ganun ba yun?
Oh, ganon.
Ang ganda. Oo, ang ganda din, oh.
Maganda. Hanggang tingin lang. Hanggang tingin. Come on, let's go. Ay, oo, maganda ang t-shirt.
Ang ganda-ganda. Magkano daw siya?
30. Buy two also.
Wala akong 30.
Get one free.
Wala akong $60.
Ang mahal mo.
Bili ka dalawa, akin yung
May $15 sila, oh. Kaya lang short.
Oo nga.
Mas mura na. Kaya lang maliit.
Ay, pang bata ma.
Kaya nga, $15 lang siya eh.
Nag-sale pa kayo.
Tara na.
Ganito mo nga, nag-sale pa kayo, hindi ko na ma-match.
<laughs>
Ang ganda ng mga shoes mo. Ang ganda, no? Kaya nga, walang labas ng ganito, di ba?
Dito mayroon na. Sino masabing, ayaw nga pala wala. Sabi mo nga eh. Kasi inano, hinarang.
Ang ganda ng mga sapatos mo.
Ay, $15 din dito oh. Pero hindi yan $15, yung mga pambata lang.
Ang ganda sa
Bili na lang ako sa Pinas kasi ang 70, magkano lang yun. Marami ring sale sa Pinas eh. Pagka December oh.
pag December na.
Di ba mayroon akong Puma noon? Nasa Pinas na, nakaano lang sa ano ko, sa cabinet ko ng sapatos.
Luma pag-ibig.
Ilang minutes na to, okay na siguro to. Ayan guys.